Nito pong linggo ay muling umarangkada si Pi Network matapos po niyang basagin ang matagal na ngang depensang humaharang sa kanyang presyo. Sa isang galaw na nagbigay ng 16% na kita sa loob lamang ng isang araw ay nagparamdam po si Pi na handa na siyang muling pumasok sa bullish zone. Sa laki ng galaw na ito ay marami ang napaisip kung magsisimula na ba talaga ang mas malakas na pag-akyat. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa kung paano po nagsimula ang pag-akyat ni Pi. Yan, nangyari po ang breakout nang matapos ang trading session nitong Sabado at lumampas ang presyo ni Pi sa pinakamataas na bahagi ng kanyang horizontal channel. Ang channel na ito ay nagsilbing kulungan ng presyo mula August 2 hanggang August 8. Sa loob ng panahong iyon ay halos paikot-ikot lang ang galaw ng presyo, kaya ang paglabas mula rito ay isang malinaw na senyales ng pagbabago sa direksyon ng trend. Ngayon ay gaano naman po kalaki ang naging suporta mula sa trading volume? Maliban sa pagtaas ng presyo ay sumabog din ang trading volume ni Pi na umabot sa $270 million sa loob lamang ng isang araw. Ito ay halos 150% na mas mataas kumpara sa nakaraang araw. Ibig sabihin ay mas marami pong traders at investors ang aktibong pumasok para bumili. Kapag sabay na tumataas ang presyo at volume, ay mas mababa ang posibilidad na fake breakout lamang ang nangyari. Ngayon ay ano naman ang ibig sabihin ng presyo ni Pi na nasa ibabaw ng 20-day EMA? Yan, meron po silang ibinahaging chart dito. Yan, pero hindi po pinapakita rito yung EMA. Ayan, sa kasalukuyan ay nakapwesto po ang presyo ni Pi sa ibabaw ng kanyang 20-day EMA. Ayan, o Exponential Moving Average. Ang indicator na ito ay ginagamit para makita ang short-term trend base sa galaw ng presyo sa nakaraang 20 days. Pero mas binibigyan ng bigat ang mga pinakahuling galaw. Ang pag-akyat po sa ibabaw ng EMA ay nagpapakita ng lumalakas na short-term bullish momentum. Sa madaling salita ay mas marami po ang mas gustong bumili ngayon kaysa sa magbenta.
Ngayon ay bakit po nahihirapan si Pi sa presyong 0.46 na isang resistance level? Matapos po ang matinding rally mula sa presyong 0.326 ay nakabangga si Pi sa isang napakatibay na pader or resistance na nakaabang sa presyong 0.46. Ang level na ito ay hindi lang basta resistance dahil katapat din nito ang 4-hour supply block at upper Bollinger Band. Ang kombinasyon po ng mga hadlang na ito ang dahilan kung bakit bumagsak po siya ng 4% matapos po niyang marating ang zone na ito. Ano naman po ang nakikita sa mas malaking trend? Ayan. Kapag tinignan po natin sa daily chart ay malinaw na nasa loob pa rin si Pi ng mas malaking downtrend simula pa noong buwan ng May. Bagamat nagkaroon po siya ng short-term breakout, ay hindi pa niya nababasag ang descending trend line resistance na matagal nang humaharang sa kanyang pag-akyat. Ito ang dahilan kung bakit kailangan pa rin ng mas matibay na kumpirmasyon bago masabi na tuluyan na siyang magiging bullish. Ngayon ay saan naman maaring tumungo ang presyo kung magpapatuloy ang momentum? Ayan. Kung sakaling magpapatuloy ang lakas ng pagbili or lakas ng buying pressure kay Pi, ay malaki po ang tsansang marating niya muli ang presyong 0.4451 na isang resistance level. Kapag nabasag ito ay pwede po siyang umakyat hanggang sa presyong 0.5281 na magiging panibagong target ng mga bulls. Ngunit kung mangyari naman ang profit taking, ay pwede po siyang bumalik sa presyong 0.3773 na isang support zone. Ito po ang zone na dapat bantayan ng mga traders bilang huling depensa bago muling bumaba ang presyo. At ayan, bilang panghuli, sa nakita po nating galaw ay malinaw na may panibagong sigla itong si Pi Network at may pagkakataon po siyang makabalik sa mas mataas na presyo. Gayunpaman ay hindi pa tapos ang laban dahil nasa ilalim pa rin po siya ng mas malaking downtrend. Kung magpapatuloy po ang mataas na volume at mababasag ang malalakas na resistance, ay pwede natin siyang makita na lumapit sa presyong 0.50 pataas. Para po sa mga traders ay mahalaga pong bantayan natin ang presyong 0.46 at saka 0.4451 bilang susi sa kanyang susunod na direksyon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga kakripto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.